Hello mga idol, mga guys, nandito tayo sa Purok Center namin sapagkat ni magmi-meeting kami mga idol sa aming fisher folk kung ano yung mga pag-usapan namin na karapat-dapat para ma-improve namin yung aming fisher folk na kung saan na so, medyo lousy na masyado sa ngayong panahon. So nandito tayo mga guys, no? Sobrang ingay na kasi yung mga kabataan, halos hindi magkaunawaan ng kanya-kanyang usapan, no? May mga maritisan, may mga marisol, at saka mga maryuhan. Ayan mga guys, no? Focus tayo dito muna. Ayan, dito muna tayo sa labas. At dito tayo banda sa labasan ng goal, banda sa plaza namin. At focus yung kamera natin sa basketballan na kung saan hindi naman naglalaro yung mga kabinataan kasi pinahinto ng ating presidente. So mga idol, mga guys, no? So focus tayo sa mga kabataan na naglalaro, samantalang yung mga bata naman ay naglalaro lang. Wala naman problema sa mga bata. At tayo naman ay hindi nakikinig doon sa loob kasi nakapokus yung kamera natin sa mga kanya-kanyang ingayan, no mga guys, no? So naglilibot muna tayo dito sa labas, no? Labas muna tayo, hindi pa tayo pumasok kasi sobrang ang ingay. Iwas nga tayo sa ingay pero ano pa rin tayo? Abot pa rin tayo ng ingay mga idol, no? Kaya tayo iikot na naman at papasok sa gate. Ayan, papasok na tayo mga guys sa Purok Center. At ito, kanya-kanyang maritisa na dito. Ayan sila, oh. Ayan, hindi lang natin pinupokusan itong apat na yan dyan na naka-steady, nakaupo sa gate. Talagang kanya-kanyang maryuhan dyan sa labas, ah, sa gate ng bakod, no? So, lapit tayo dito mga guys, banda sa ano, sa Purok Center at tayo sisilip. Silipin natin sila sa loob. Ayan. So, nagsasalita yung presider. Presider. Presider, no? Parang mukhang hindi nila pinapakinggan. At kasama na rin tayo. Siyempre, tayo focus sa kamera. Kaya, hindi tayo din nagpapahalata na baka mahalata tayo na nagbibideo tayo at baka magalitan tayo, no? Siyempre, ayaw nila magpasakop ng ano, uh, pagbibideo kasi hindi sila creator na tulad natin na okay lang pag nagbibideo, nagbideo-video na. Dito na naman tayo mga guys, focus naman tayo dito sa labas. At kanya-kanyang kuwan dito, no? Kasi mga idol, yung lugar ko, may kanya-kanyang mga ano, kodigo ng mga tao dito, no? Mga magagaling magbigay ng opinion, suggestion, uh, tuition, uh, question, pero pagdating ng pagkatapos ng meeting, walang may naunawaan. Kasi nga, kanya-kanya nga, kanya-kanyang kayabangan. <laughs> Kaya mga guys, no, hindi lang tayo nagpapahalata, pero nagbibideo-video pa rin tayo sa kanila. Ayan, ito, hmm, ayan, ganun pa rin. So, wala pa rin, ano, yan, itong apat na yun dito sa gate, talagang may sariling mga mundo ito. Ayan, ito sila, oh. Yan, ayan mga idol. So, hindi lang nila alam na binibideo natin sila, no? So, dinig na dinig pa nga yung mga boses nila, eh. Sa hiyawan nila, usapan nila na akala mo parang magpipikona na. Eh, hindi nga sila nakapokus doon sa presider sa loob. Kasi nga, ang meeting nga dapat buo, pakikinig, makinig, at buo, makinig para makapagbigay ng opinion, suggestion. Pero itong sa kanila iba eh. Eh, ito talagang kasanayan namin dito mga idol, no? Mga guys, no? Kasanayan talaga ng mga tao dito na nagmamagaling nga, pero pag sabihin mo na sila mamumuno, silang mag-manage, sila mag-handle sa ano, sa aming samahan, ayaw din, no? Parang ayaw din. Gusto lang nila talaga na makipag ano, makipag salungat sa nagmamanage. Ayan mga guys, no? Yan, focus pa rin tayo. Ayan, no? No, tuloy-tuloy pa rin ang kwentuhan, no, sa gilid natin kasi nandito lang tayo sa gilid ng apat na, na yan dito. Ayan, oh, yan, yan, yan. Yan, hindi na natin basta-basta fokusan kasi mahirap na, baka mahalata nila tayo. At saka maliban yan mga idol, yung dating ng kamera natin, mukhang ano, black and white. Napakasilaw kasi sa araw. Kaya mga guys, hanggang dito na lang siguro masasabi ko. Maraming salamat.